Okay mga kabutingting, may nagtanong po sa ating page na ang tanong po niya, yung washing machine ko po, pag umaandar para may barya. Sagot ko naman po sa kanya, mga kabutingting, hindi po barya ang inyong narinig sa inyong washing machine. Ibig sabihin, sira po ang inyong gear case. Ang pinakasira po ng inyong gear case ay yung center gear. Nasa inyo po kung gusto niyo pang bumili ng center gear para makamenos kayo o gusto niyo bumili ng bagong gear case. Ngayon, ang center gear mga kabutingting, ito naman po yung nasisira. Yan po ang center gear. Nakalagay po to dito. Dito po sa gitna dito. No? Pag binuksan nyo, makikita nyo po yan dito. Napupudpud po yan sa katagalan na umiikot, no? Dito po, natatanggal po yung mga gear niya. Ngayon, pag natatanggal niyo yung mga gear niya, na lumiliit itong mga ngipin ng gear, ang nangyari, dumudulas na lang po yung gear na dumidikit sa kanya. Kaya nag-iingay po siya, mga kabutingting. Yan po ang nasisira kapag maingay ang inyong washing machine. Pero kung may budget kayo mga kabutingting, iba talaga pag bago na ang inyong bibilhin. Kasi bago na ang inyong shaft seal, bago ang inyong shafting na lalagyan ng pulsator, bago din po yung bushing, ganon din po yung shafting dito sa lalagyan ng pulley at yung bushing niya, sariwang sariwa. Pati yung loob niya, sariwa din. Kaya mas tatagal siya kung bibili na lang kayo ng bagong gear case. Kasi ang paggamit po ng center gear, remedy lang po. Hindi naman po talaga siya tumatagal. Pangsamantala lang po. Okay mga kabutingting, salamat po sa panonood po ninyo. God bless po sa ating lahat.